Hello guys, share ko lang sa inyo, nandito pala ako sa Mannings at inutosan ako ni Lola na bibili ng gamot. Actually, binigyan niya ako ng Kudigo at eto yun, tapos eto pala yun, at ang mahal-mahal. Kaya tatawagan ko muna si Lola, hindi muna ako bibili at kailangan ko muna tawagan si Lola. Tara, samahan ninyo ako sa labas at tayo'y tatawag kay Lola. Ako muna ilalabas at binalik ko na yun, di ba? Binalik ko na. So tatawag muna ako kay Lola. Samahan ninyo ako at itadial ko muna ang lola ko. At sasabihin ko na ang mahal ng gamot na pinabili niya. <laughs> Ang mahal-mahal. <laughs> Wait lang. Lolokohin ko. Ang tagal sumagot ni lola ko. Tagal ni Lola sumagot. Siguro nanood or nasa toilet yun. Ang tagal! Ayan, can't answer, can't pick up the call. Hey, saan kaya itong si Lola ko? Ayaw sumagot. Wait, dial natin ulit. Let's dial again. Dial. <laughs> Hindi sumagot. Ano, saan kaya to? Hindi niya narinig. So, wag na lang muna. Hindi niya narinig. Hindi niya narinig talaga, promise. Baka sira na naman yung phone. So, wala. Hindi niya narinig. Hindi na muna.